Hello everyone! Hello my mermaids! Welcome back to our channel, and for today's video, it's going to be a short taytay haul video. It's one of your favorites sa ating channel na ginagawa ko kasi marami sa inyo nagsasabi you like my fashion. Thank you so much. Yung practicality side of finding um, fashionable clothes na swak na swak sa ating budget, syempre, di ba? So, mag-start na ako ng haul video, guys. Sorry, kauwi ko lang galing work as always, and medyo mainit nowadays, so walang electric fan because maririnig sa mic ng ating camera. So, ayan, bibilisan ko na lang ang pagpaspas sa video na to para makita nyo rin ng mabilisan ko ano yung mga binili ko sa Taytay. Ang reason actually kaya ako nagpunta ng Taytay, guys, is because I want to find a pink dress that I'm going to wear for an event. And of course, I also want to find clothes na presko sa pakiramdam kasi hindi na talaga ako makapagpantalon ngayon, guys. Hindi na ako makapag-legging sa sobrang init ng panahon. Pawis na pawis yung aking legs. So, yan, no-no na talaga sa akin yan. So, gusto kong bumili ng mga dress lang or kung mga maluluwag na pants or whatnot. So, ito yung mga nabili ko sa Taytay. I spent less than two thousand pesos for all these items. I think less than fifteen items to. I actually have a budget when I went there. Sabi ko, hindi ako mag-spend ng more than two thousand pesos because, um, wala lang. Ang dami ko pang mga damit na hindi pa nagagamit. Pero yun nga, medyo mainit siya. Kaya, I have to find uh, new clothes na will be comfortable kahit saan ko siya isuot. So, starting off, I have four pieces of shorts. And this is seventy-five pesos for three pieces. So, that's wholesale. Sa Taytay nga pala, when you say wholesale, you need to get three pieces up. Or, um, kung isang piraso lang ang bibilin mo, I think they will add twenty pesos more or sometimes fifteen pesos or sometimes ten pesos, depende sa shop. Pero anyway, these are the shorts that I got. For seventy-five pesos, I got four pieces. So, this dainty shorts na parang may ribbon design sa harap. It's garterized, very comfortable, at maganda yung tela niya for seventy-five pesos, guys. It's very, very sulit. And marami pang designs to and colors, guys. Pero ito lang talaga yung nabetan ko. So, yan. And then, I got three metallic shorts right here. Matagal na ako naghanap ng mga metallic shorts, pero mahal siya sa Forever twenty-one at mahal din siya sa mall. So, ayan. Nakabili ako ng gold. Nakatiming ako ng malaking size, guys. Actually, free size siya. Wala talaga siyang small, medium, large. You ha- have to, ano, halungkat talaga dun sa stock nila para makakuha ka ng size na gusto mo. So, ayan. I have a gold one. And then, I have a metallic rose gold or metallic pink if you would put it like that. And then, I also have a silver one. Sorry, pinapawisan ako. Init. So, yan. I spent three hundred pesos for four pieces of shorts. Not bad at all. And then, I found this dress. It's um, light pink. So, ito yung isa sa pagpipilian kong isuot doon sa event na sinasabi ko sa inyo. It's a pink party. So, turtleneck siya. Okay din yung tela niya. Manipis lang siya. So, it's not gonna bother me at all. And it's a long back dress like that. So, hanggang knees to. And then, mahaba lang ng konti yung sa likod. So, it's very cute.
For one hundred ten pesos only. It's one hundred ten because isang piraso lang yung binili ko, guys, dahil hindi ko type yung ibang mga kulay niya and I don't really need a lot of these. So, I think if wholesale mo siya bibilin, um, magiging one hundred pesos lang siya. So, there. And then, I also got um, these spaghetti strap tops. I got three pieces, pero two pieces lang ipapakita ko sa inyo kasi I also shopped for my cousins. Binilan ko rin sila ng damit and I gave some to them. So, this is one hundred pesos pag isa lang ang binili mo, but ninety pesos kapag tatlo. So, I got uh, three pieces, so ninety each lang siya. I got this pink one. Very nice. Bagay na bagay sa skin tone ko. At ang naisip ko talaga when I saw this is pwede ko siya iterno dito sa shorts na ito. So, there you go. And of course, I got a basic black na you can terno with anything. Shorts, skirt, palazzo pants, jeans. So, ayan. Boyfriend jeans. Yan, there you go. Actually, nagustuhan ko rin dito, guys, yung strap niya. Very sexy. Manipis lang siya. And syempre, malamig, malamig siya sa katawan. Maluwag siya sa katawan. So, there you go. And then, I saw this one, guys. Um, nakita ko sa parang Clueless ata yun or Confessions of a Shopaholic na movie na parang yung artista may suot na ganitong color ng plaid. Black and red. This is just a loose type of pants. So, there. Yan. Hindi siya flared eh. Diretso lang siya. So, malamig siya sa, ano, sa legs. You can terno this with anything, kahit rib sando, or um, yung mga off-shoulders, or kahit t-shirt lang na black, mateterno mo siya. So, you can terno it with anything, basta black. Kasi parang di bagay ang white or red dito eh. So, black lang talaga siya. So, this is one hundred pesos only. So, I think kung bibili ka pa ng mas maraming colors or design, baka mas mura pa siya. Marami pang mga design doon in colors. May white, may mga plain colors din. So, ito, nabili ko siya sa may, ano, sa may outside ng bag, Bagpi area. Dun sa parang mga kahoy-kahoy lang dun. So, there you go. And then, I bought some dresses also. Puro dress na ata itong natira. So, yeah, puro dress na siya. So, this dress, ayan, I got three pieces for one hundred pesos each, wholesale price. I got a white one and a salmon pink, same design. Tapos yung blue, once again, binigay ko sa pinsan ko kasi kailangan niya ng mga blue para sa school. So, there. This is salmon pink. Ang lamig niya sa katawan yung tela niya, guys. Pero medyo maluwag siya nung sinukat ko dito sa may side na to. So, tatahiin ko na lang para hindi makita yung bra on the, on the side. So, there. So, that's one hundred pesos each once again for wholesale. And if you'll just buy one piece, is one hundred twenty pesos. So, mag-a-add ka ng twenty pesos per piece kapag hindi three pieces ang bibilin mo. And then, I got this dress, spaghetti strap dress na parang um, ala Forever twenty-one yung ano niya, yung kanyang design.
Cotton yung kanyang tela and it's color nudes, my favorite color. So, yan. Ang lamig niya sa katawan. Marami pa siyang ibang kulay, pero ito lang yung nagustuhan ko. So, I got this for one hundred twenty pesos. I think kung wholesale mo siya bibilin, makukuha mo siya ng one hundred pesos kung tatlong bibilin mong dress. Pero, since ito lang gusto ko, I just added twenty pesos for this. And then, ito, yung suot ko na yellow na dress. Very, ano, maluwag lang siya. Papakita ko sa inyo. Ganito. Maxi dress siya. Tapos, meron siyang slit dito sa side. Like that. So, yan. one hundred pesos each. I got four colors. Yung blue, binigay ko sa cousin ko. And then, I have this yellow na suot ko. And then, I have a nude color one also. So, same lang siya. Same design and everything. Just the color is different. So, there. And then, I have a salmon color also. Ang lamig niya sa katawan, guys. Kanina nagme-makeup ako, hindi ako naaburido. Dahil usually, di ba, pag bagong ligo ka, sometimes you, um, you feel like mas mainit or pag pinagpapawisan ka. Pero kanina, cool lang ako kasi ang lamig niya talaga sa katawan, tsaka maluwag siya sa katawan. Hindi siya dumidikit. Di ba, may mga tela na pag pinawisan ka, dumidikit siya sa skin and nakakairita siya. Ito hindi. So, di ba, you can go wrong with this. one hundred pesos lang siya, guys. So, yan. And then, the last one that I will show you is uh, my favorite pick for this haul. Because, um, wala lang, namumurahan ako sa kanya at ang ganda-ganda niya. Um, I'm also looking for this type of parang formal or semi um, stylish dress because meron photoshoot na magaganap and I need to buy one. At iniisip ko, baka sa mall ako makabili ng ganong type. Pero hindi. Nakita ko siya sa Taytay, guys. And this is a velvet skirt with um, high slit. Ang ganda ng colors, di ba? Parang nagsi-silver, nag-rose gold. And then, meron siyang katerno na, ano, crop top na off shoulders. So, mai-imagine nyo siya, di ba, pag katerno. Anyway, I'm going to post naman pictures of the photoshoot for sure when I'm wearing this. Just follow me on my social media accounts where you can see all the pictures. Facebook, you can just search Martha Jante, or on Instagram at Martha D. Jante. So, yung link naman always nasa end ng video or on the description box below. Before I end this video, guys, meron lang akong short story sa inyo. Um, I think it was like three weeks ago, someone messaged me on Facebook. Sabi niya, kung meron daw ba akong time makipag-usap. Tapos sabi ko, sige, ano, ano yun. Kasi, di ba, alam niyo naman, if I have time and you have inquiries and you need advice, I always reply naman, guys. So, sabi niya, Hate daw niya ako before. So, parang nagulat ako kasi parang first time talagang may nag-confront sa akin na gano'n. Usually, yung mga bashers, mga chicken shit eh, mga duwag naman, keyboard warriors lang na kung ano-ano kino-comment, wala namang muka. Pero siya talaga, diretsahan. Sabi niya, na hate daw niya ako before. So, syempre, tinanong ko kung bakit. Tapos sabi niya, online seller daw kasi siya. And um, a lot of her stuff came from Taytay. So, um, nagbebenta siya ng clothes online at sa Taytay siya namimili. And ever since daw na nag-upload ako ng taytay haul video, kasi alam niyo naman guys, ako talaga yung nag-start ng taytay haul video sa YouTube at marami nang sumunod. So, mas kumalat na siya. Mas marami ng tao yung nakadiscover sa taytay market. Um, namura talaga siya and humina daw yung business niya. So, that's the reason why hate daw niya ako. Pero, may pambawi naman siya. Sabi niya, um, pero ngayon daw, love na daw niya ako. Kasi nakita daw niya sa mga videos ko na how genuine I am at na-enjoy daw niya yung mga vlogs ko. Pero yun nga guys, I also said sorry to her kasi hindi ko naman intention yun guys. Of course, to ruin businesses at maapektuhan yung mga business ng mga sisters natin out there. So, kung mga online shops man kayo, nanonood sa akin ngayon, and you're getting your things from Taytay at naapektuhan yung business nyo, I'm very, very sorry. Hindi ko po yun intention. I uploaded the taytay haul video because I also wanna help people like me na um, gustong makabili ng mga clothes na very fashionable pero reasonable yung price. Kasi 'di ba marami naman talagang mga price sa mall na talagang super, super parang overpriced na mabibili. And um, ever since I discovered Taytay because of Sis J, um, talagang natuwa ako, nakatipid ako ng sobra at marami tayong mga sisters out there na um, parang limited yung kanilang budget. And of course, sino ba namang tao ayaw maging fashionable, di ba? Sino ba namang tao ayaw makakita ng mga good finds when it comes to clothes na very replaceable? Kasi for me, you don't need to buy clothes na super expensive because maluluma siya sa kakalaba or sometimes masisira. So yun, um, yun talaga yung pinaka-intention ko why I did a taytay haul video is for me to help out a lot of our sisters out there, especially sa mga estudyante at sa mga nagtatrabahong mga sisters natin dyan na may sinusuportahang pamilya na gustong makabili ng murang damit or something like that. So, yun lang. Pero, um, nag-usap naman kami and we're good right now. Actually, believe nga ako sa kanya. Gusto ko siya kasi very, very frank siya like me, very straightforward. And, ayun nga, um, na-appreciate ko talaga na she told me the truth about it. So, yun lang. Um, sana guys, kahit konti lang itong mga stuff na pinakita ko sa inyo, nagustuhan nyo pa yung ating video for today. And kung gusto nyo makabili ng mga designs na pinakita ko sa inyo and you have time and budget, go to Taytay para maabutan nyo pa itong mga designs na to kasi they change also, of course, the things they sell every now and then. So, um, all of these items, again, I bought at Bagpi. Hindi na ako naglipod sa iba pang tiangge because, because it was raining when we went there. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. And as always, I love you all and God bless. Bye!